Hi guys! Kamusta po kayong lahat? So today po is, uh, gagawin po natin yung ating Saturday routine with our Black Australorp. So we have here po oregano leaves. So ito po. Ipapainom po natin sa ating mga alagang Black Australorp nang sa gayon po ay makaiwas po sila sa sipon at lagnat. So most especially ngayon is maulan, they really need to have this one. Right, so first po is we have here, so this one is a two months old Black Australorp, lalaki po siya. So luckily, malaki na siya. So ito, gagawin po natin first is ganyan lang. And then, i-squeeze po natin yung oregano leaves, ganyan. And then, ibubuka po natin yung kanyang bunganga. So, ito po. Like that. And then, after that, squeeze lang po natin sa kanyang bunganga. Wait lang, wait lang. Yeah, I know. Yan guys, yan. Oh, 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 yun, yun. Okay na, okay na, okay na, okay na. Oh, yun. Our first, ah, uh, yan. Next po is, yung isa naman. Come on. Babae naman po siya guys, babae. So, mabigat na tong mga to. Kasi upon my observation po, kasi pag pinainom natin ng ganito, nakakaiwas po sila sa uh, sipon. Thank you so, thank you so much. Next. Another babae. Wait, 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 wait. Ah. Ah, open.
It's okay. Last one. Black Australorp. Beautiful. And yung isa, another name ko, ayun dyan. Ayun. Beautiful. Last one. Okay, ito na po guys yung ating pang-apat na Black Australorp. So, yun guys. Tapos na nating pinainom sila ng oregano juice. So, ito na, balik na sa kulungan. And then, yan po sila, apat. Apat, and hopefully someday dadami tong mga to. Kasi ang gandang tingnan. Alright guys, until next vlog, see you!